Oh, ayan. Oh. Ayan. Ayan. Namimili na si Boss Kiko. Alright.
Eh, makarating kayo makarating yan.
Ayan. Ah. Ayos ba ang araw natin, Boss Kiko? Ah. Ayos tayo.
Talagang medyo mahirap na masarap.
Tingang-tinga, oh. Ayan. Ayan, dito ang buhay sa Pinas. Tiyaga-tiyaga. Ayan. Binalatan na. I-slice lang muna. Ah. Saka ko na ipapakita sa inyo guys kung sino nag naghihiwa yan. <laughs> Suspense ba? Suspense. Oh. Wala pala tinitira dyan.
Hmm. Siyempre. Next.
Natin. Oversize na yung mangga. Pag nanood kayo guys, may, dapat may alamang kayo ha. Binalatan na.
Hmm.
<laughs> uh, yeah. Uh, pasensya muna kayo. Maglaway, maglaway na lang muna kayo. <laughs> Wala kayo. Uh,
Ilan kaya capacity na itong dala ko? Kung ano yung mag-stand ko.
Pang ano lang, pang
Type C, ano po dalawa, tatlo ata.
hmm, pang emergency lang.
Yung aking mga biniling ano, nasira na dahil hindi ko rin nagagamit. Pag hindi mo nagamit ang ano, nasisira din ano.
Mm.
Pwede mo screencast yan, ka jetski. Yung pagkatalo. Hindi, oh. Pagkatalo ko yan, screencast mo. Ay, pahalang pala ang video pa eh.
Yan, talapon na guys. Paano? Next video na lang ulit. Alright, ah, ito na yung guys.
Ano oras pa tayo umuwi kagabi? Alas otso na ito.
Ito yung kinalabasan na ginayat kanina ng mangga. Pero yung naggayat, sa, sa third set ko na, eh, papakita ko sinong artista yan ha. Ito lang muna ha. Ito.
Artista mang mata mo.
Ayan o, ito muna. Yung ginayat kanina mangga, ito na yan ha. Pero sasabihin ko pa sa inyo, sa inyo kung anong lasa din ito sa susunod. Okay? Thank you!